Attorney Matias, are you okay? Can I help you? You do realize na hindi mo lang ako sinisigawan. You also disregarded this venue by purposely calling me by my first name and not addressing me as attorney while in court.
Mukhang kanina ka pa wala sa wisyo, attorney.
Apologies, Your Honor.
Seriously, are you okay? Can you continue with this hearing?
Yes po. Yes, Your Honor.
Sigurado ka ba abogasya ang tinapos mo at hindi abagrasya?
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Ginang Charito Mercado, maaari niyo hubang sabihin sa korteng ito kung gaano katagal kayo nagkahiwalay ng anak mong si Langgay?
Maglalabing-anim na taon na po.
16 years. Tagal din, ah. So, guilty ho kayo.
Ano?
Ginang Mercado.
Hindi ho ako guilty.
Lilet. Lilet. Lilet.
No, Ginang Mercado. Ang ibig kong sabihin ay nagigilty ho kayo dahil hinayaan niyo na magkahiwalay kayo ng anak niyong si Langgay ng ganun katagal.
Your Honor, relevance and argumentative.
Sustained.
Ginang Mercado, after 16 years, ay nagkita na ulit kayo ng anak mo. Buntis na ho siya at kitang-kita niyo na binubugbog siya ng asawa niya, tama ho ba?
Opo.
Nasaktan ho kayo?
Opo.
Nagalit?
Opo.
Kaya simula nun ay pabalik-balik na kayo sa bahay nila, tama ho ba?
Opo.
At nag-abang kayo ng pagkakataon para patayin ang kanyang asawa, tama ho ba? At nagawa niyo ho ito. Nagtagumpay ho kayo sa plano niyo, kaya ngayon ay isang malamig na bangkay na lang ang asawa ni Langgay.
Hindi ko po plinano lahat yan.
Hindi ho nagsisinungaling ang mediko legal, Ginang Mercado. Na imbis ay ilayo niyo ho o di kaya humingi kayo ng tulong sa ibang tao, mas pinili niyong hampasin siya ng timbangan, kaya paanong hindi niyo ho sinasadya?
Hindi ko sinasadya.
Your Honor, she's...
Ano ba talaga, Ginang?
Ano bang gusto niyo gawin ko? Panoorin ang lalaki niyo na patay ng anak ko.
No further questions, Your Honor.
Pinagtanggol ko lang ang anak ko.
The parties and counsels are ordered to appear on July 20, 2024. Are there any other matters? Be it there's none, adjourned.
Nanay Choto, huwag po sana kayo panghinaan ng loob, ah. Pwede pa po tayong bumawi. May next hearing pa po. Babawi po tayo, pangako.
Aasa pa ba ako sa'yo?
Nay, nandyan pa po si Langgay. Pwede po siya yung maging star witness.
Huwag mong isama ang anak ko rito.
Pero, Nay,
Yan ang desisyon ko. Naniwala ako sa'yo pagkatapos yan ang gagawin mo sa akin. Yan ang gagawin mo sa amin.
Okay lang ako.
Sige na, oh. Gaya ng dati. Pwede mo yung singahan.
Ano pa bang ginagawa mo dito, Bonnie? Bakit ba dikit ka ng dikit sa amin ni Nanay Chato magmula nung nakilala mo si Langgay?
Alam mo namang gusto kong tumulong sa mga kagaya ni Langgay.
Talaga?
Gusto kitang damayan.
Talaga ba? O, nandito ka para masaksihan na pumalpak ako, na ipahiya ko yung sarili ko sa iba, para mapatunayan mo na totoo yung sinasabi mo noon na hindi ko na kayang i-handle to ng case na to dahil sa iba ko pang mga problema.
Eh, hindi ko sinabi yun. Tinanong kita kung kakayanin mo, magkaiba yun.
Ganun din yun. Tinanong mo ko dahil yun yung iniisip mo.
Pwede ba tayo mag-usap ng mahinahon? Don't you think you're becoming irrational?
Irrational, therefore not capable of winning a case? Ganun ba, Bonnie? So, totoo nga. Nakaabang ka na mabigo ako para maagaw mo na sa akin tong kasong to.
Alam mong hindi ako gagawa ng bagay na ikakasakit mo, Lilet. Kakampi mo ako. Hanggang dulo.
Nagawa mo na nga akong saktan noon eh. Kayang-kaya mong ulitin yun.
Sige, sabihin natin napakagago ko noon para saktan kita. Pero magmula nung maging okay tayo, nangako ako na pangangalagaan ang pagkakaibigan natin hanggang dulo. Hanggang dulo, gaya ng pagkapit ko sa mga prinsipyo at pangako natin. Natutulong tayo sa mga inaapi. Kagaya ni Langgay, ni Nanay Chato, ang ibang tao. Ang ibang tao, Lilet. Ngayon sabihin mo sa akin, nung humingi ka ng second chance para sa kasong to, para kanino yun? Kay Langgay? Kay Nay Chato? O para sa sarili mo? Para kanino yung second chance na yun, Lilet?